For today's vlog ay papakita ko sa inyo guys ang tatlong puno ng aming langka na namumunga ngayong 2024. At mamaya ay kukunin ko na ang hinog na bunga malapit sa aming bintana. Ang iba dito ay hindi ko pa nabalot dahil nagkulang sa sako. Dito sa unang puno ay pinutulan ito sa itaas ng mga sanga kaya hindi nakabunga masyado noong nakaraang taon. Ngayon ay madami na ang kanyang mga bunga. Dito naman tayo sa pangalawang puno. Ito talaga yung sobrang dami kung mamunga. Yung tipo na susuko ka na sa kakakain. Joke lang yun guys. Pero nabibenta naman namin ang ibang mga bunga. May naisipan pala akong recipe dito sa langka. Yan ang aabangan ninyo guys. Dito naman sa pangatlong puno na namumunga ay medyo malambot konti ang laman nito. Kaya minsan, ginugulay namin ang ibang bunga dito. So andito na ako guys sa aming bintana at kukunin ko na ang isang hinog. Malaki-laki na din ito at mabigat.
So ipapakita ko na sa inyo ngayon ang laman nitong aming langka. Legit guys, ang tamis talaga nito. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.